Teacher, may tatanong lang ako.
Sige, ano yun?
Kapag po ba umutot ka, lulobo na yung pantalon?
Ay, hindi. Kasi hangin yun, kaya nakakalabas yun.
Hala, teacher, tayo na ko na to!
Ano ginawa mo?
Tipton.
Bakit mo ginalaw yung makeup ni Mama?
Ate, wala. Hindi na ako ganda eh.
Hindi ka na maganda?
Lord, kung hindi man kami para sa isa't isa ng crush ko, <laughs> kami na lang kasi! Kami na lang, Lord! Kami na lang, kami na lang kasi! Kami na lang, kami na lang kasi! Kami na lang! Bakit kasi hindi pwede maging kami? Kami na lang, Lord! Kami na lang! Kayo ba'y nakaramdam ng panghihilo? Pananakit ng ulo? Hirap sa pagtulog at paghinga at hindi makausap? Kalma! Hindi po yan virus! Sintomas lang po yan na wala na kayong pera.
Kailangan ba i-report ko sa'yo lahat ng ginagawa ko?
Ay, sorry, Jed. Kasi ako lang naman ang asawa mo. At saka nanay ako ng anak mo. Sorry!
Kung nagtatanong ako ng mga bagay-bagay sa buhay mo!
Ano ang pangalan ng puno na national tree ng Pilipinas? Starts with letter N. Ray. Niyog. Hindi. Matigas to. Matigas. Niyog. Hindi siya namumunga. Niyog na baog.
Lord, puyat na naman po ako. Baka gusto niyo payat naman, Lord. Sige na, Lord. Isang letra lang naman, Lord, eh. Baka naman.
Gusto mo ba sabihin? Ano gusto mo sabihin sa lalaki minahal mo? Kausapin mo siya sa camera. Mami. Lumapit ka sa camera.
Alam mo, namimiss na kita. Naalala ko yung ginagawa. Hindi kasi pinagmamalaki ko siya kasi sobrang sweet sa akin, ganun. Katunayan nga, sobrang sweet. Bago kami matulog, nilalagyan niya ako ng plastic bag sa ulo, ganun. Pag hindi na ako makahinga, tatanggalin niya, sabi niya sa akin, "I love you." <laughs>
Oo.
Eto, Tekla, ikaw, may alam ka sa math.
Oo.
Sure ka?
Ay kahit anong math, bring it on.
Wow, bring it on. Oh, ito.
Ah.
2,000 divided by 50.
Alam ko yan.
Oh, 2,000 divided by 50. Ang sagot.
Alam ko yan, Donita.
Ano nga? 2,000 divided by 50. Anong sagot?
Alam ko yan.
Ano ang sagot?
Ba't kailan mo i-insist yan? Alam ko yan.
Ano ang sagot?
Ba't kailan kasi may mga division-division pa? Kaya tayo hindi nagkabuklod-buklod dahil sa mga division-division na yan eh. Dapat nagkakaisa tayo. Mahilig kang mag-divide. My God, you're getting into my nerves. Oo.
Eto, Tekla, ikaw, may alam ka sa math.
Oo.
Sure ka?
Ay kahit anong math, bring it on.
Wow, bring it on. Oh, ito.
Ah.
2,000 divided by 50.
Alam ko yan.
Oh, 2,000 divided by 50. Ang sagot.
Alam ko yan, Donita.
Ano nga? 2,000 divided by 50. Anong sagot?
Alam ko yan.
Ano ang sagot?
Ba't kailan mo i-insist yan? Alam ko yan.
Ano ang sagot?
Ba't kailan kasi may mga division-division pa? Kaya tayo hindi nagkabuklod-buklod dahil sa mga division-division na yan eh. Dapat nagkakaisa tayo. Mahilig kang mag-divide. My God, you're getting into my nerves. Oo.
Eto, Tekla, ikaw, may alam ka sa math.
Oo.
Sure ka?
Ay kahit anong math, bring it on.
Wow, bring it on. Oh, ito.
Ah.
2,000 divided by 50.
Alam ko yan.
Oh, 2,000 divided by 50. Ang sagot.
Alam ko yan, Donita.
Ano nga? 2,000 divided by 50. Anong sagot?
Alam ko yan.
Ano ang sagot?
Ba't kailan mo i-insist yan? Alam ko yan.
Ano ang sagot?
Ba't kailan kasi may mga division-division pa? Kaya tayo hindi nagkabuklod-buklod dahil sa mga division-division na yan eh. Dapat nagkakaisa tayo. Mahilig kang mag-divide. My God, you're getting into my nerves.
No?
I came from the prominent school.
Ano came from the prominent, ano?
Basta yung di basta-basta.
Oh, tara.
Oo. Yung mga, may mga pangalan, gano'n.
Dito ka nga. Saan? Anong school yan?
Kalibel ng ano, ng DLSU, gano'n.
DLSU?
Oo, DLSU.
Oh.
Ang school naman namin is GSIS. Oh.
Ang GSIS is yan yung sangay ng gobyerno yan, Tekla.
Ano sa ang tawag doon is acronym.
Alam ko, pero ang GSIS is sangay ng gobyerno.
School namin yan.
Hindi nga yan eskwelahan, sangay ng gobyerno.
School namin, huwag kang makulit.
Hindi nga yan, sangay nga ng gobyerno yan.
Kasi di ka nag-aral doon, kaya nag-react ka.
Paano naging eskwelahan yan? Paano?
GSIS, General Santos Elementary School.
Paano?
Oh.
Tama ba yung ginawa ng kapitbahay namin sa mister niya? Pinakremate agad? Nilalagnat pa lang. Hala, tama ba
Sa mga may galit po sa akin dyan, <laughs> kaya mo yan. Sige lang, magalit ka lang. Itado mo! Huwag ka ma-stroke ka! <laughs> Gagalitin mo kita lalo! <laughs>